Na guys, andito tayo sa CR, mga kamuning. Andito tayo sa CR. Ngayon po nag-CR ako, mga kamuning. Tapos na ako mag-CR. Pero hindi ko malak ang... Eh, hindi ko malak. Hindi ko mabuksan yung pinto. Yung nagbukas. Thank you, Lord. <laughs> Pawisan na ako bago ko pamubuksan yung pinto ko, mga kamuning. Ayan. Ayan tayo. Alright, mga kamuning, magandang hapon sa inyong tanan. For today's vlog, mga kamuning, parang medyo masama yung pakiramdam ko ngayon. Sobrang init ng buong katawan ko, guys. Ngayon ay, parang gusto ko magluto ng ano na may sabaw. Yung, alam niyo yung Lucky Me Chicken, ganun. Kaya magano na ako, mag-meatloaf na lang. Meatloaf, kakain ako kanin. Iba pa rin talaga kapag magda-diet ka, mga kamuning, na. Ang hahanap-hanap pa rin is kanin pa rin. Ang hirap mag-diet. Kaya ulam natin, meatloaf. Ayan, bubuksan natin siya, guys. Wait lang. Buksan natin. Di pa naman ako marunong magganto, magbukas. Wala ba makasindi lata yung ano?
Ligo tayo bukas ano? Ha? Ligo. Oo. Bukas. Ba, may bago si Imo.
Yeah. Kain tayo. Ibalak sana ako mag-jogging ngayon. Maganda sa mag-jogging, mga kamuning. Kaya lang masama yung aking pakiramdam. Sobrang init ng aking katawan. Ikakain ko na lamang. Tsaka na ako magda-diet. Pag wala na ako nararamdaman. Pwede ba ito lutuin? Argentina? Oo, lulutuin ko pala ito para masarap. Tapos sasaw ko siya sa ketchup. Di ba? Magkakain. Kagabi, sobrang aga ko natulog. Siguro, nagising ako, ano na rin, no, alas 12 ng gabi. Nagising ako, akala ko umaga na. Sobrang,
Kaya hindi ako nag-ano. Kaya, ayaw, hindi ako nakakaya ano ko, nakakaya naman kasi hindi ano,
yeah.
kaya pala lagi hindi ko hirap. Ay, hindi naman tayo diretsuhan dito. Aba, hindi wala na ako sa pagpilita. Dito lang sa nagpasundo na
Diba? Ang galing ko magbukas.
Gasolina na 100.
Ang galing ko magbukas.
50 lang. Ano yan? Kaya,
Tapos, ganito.
pag hindi ko pinilit mo, hindi ako Pa. Sayang.
Sabagay, ano, kalatagan ng daan.
Naku. Hindi ko to kaya pag ganito.
Ano ba? Kung ako mamasahe. Baboy, hindi naman ang kaya ang limang tao.
Yeah.
Mahina na ang motor hanggang apat lang. Oo. Ilan na ang teacher na hindi pag hindi sigurado eh.
Hirap pagbukas pag dilata.
Mm.
Nay, tuloy po kayo bukas? Nay?
Ha?
Hindi yung
Tuloy po kayo bukas?
Titingnan pa.
titingnan ko ang may sasakyan.
Buti kung mayakag sana si Carlo.
Inaabala ko sana eh.
Para siya sasakyan namin eh. Hindi si Jay, si Teacher at saka si Jenja. Saka si Wena. Makikipag sana si Wena. Hindi. Problema kay Wena, maghahatid.
Ay, na. Oo.
Maghahatid sa kanila.
Aray! Oh my God, ang sakit. Tusok.
Eh, di siguro naman si Susan na eh, may sakay na sa kanilang tricycle.
Sakit. Sugat.
Pag sa
Kung kayong sasama kay Duterte eh.
Hiwa.
Ay, kasama si Duterte eh. Di, ang sakyan na nila ang kanilang tricycle. Para ang sakay sa kay si ang aming si Buena. Sa si Jem at si Janjan. Niyaya ko na si Carlo. Hindi kami sa amin kasama.
Ako.
Sa daw po babae. Amin na ano,
Sa trangkaso yan talaga. Sa trangkaso yan. Kaya maganda nga sana at kami ni ano, kayong mga prutas.
Kupo, ayaw. Ba't ganito? Di kayo na ganito yung spark? Date, February.
Ano ba yan? Meatloaf?
Opo. 2028 pa. Ang pangit na likod niya, oh.
Naku, hindi ako maalam magganto.
Ay, nahihirapan din dyan mag
<laughs> Kaya ayoko ng meatloaf eh. Hirap buksan. Lutuin natin to guys. Eh. Ano mabuo? Yo! <laughs> Ay! Thank you, Lord! <laughs> Nabuksan natin, guys. O, diba? Ang galing. Pwede na ito gawing telepono eh. Yung mga sinauna. Yun nga lang, guys. Yan yung kamay ko, dugo. Hindi kasi ako marunong magbukas ng ano, ng dilata, mga kamuning. Ad. Basta sa katakawan. Pasadong pasado, mga kamuning, ano. <laughs> Basta pagka, iya. <laughs> Matatapon pa. Ayan natin. Mia? Kain tayo, Mia. Himala, nakaubos ata ako ngayon ng kanin. Hindi tayo magluluto sa kawali. Naku, hirap ako bukas magsulat nito bukas.
Meow! Luto, mama. Aray, madulas. Ilipat natin yung camera para makita ninyo kung paano ako magluto, no? Wait lang. Lapit-lapit natin. Ayan. Masakit ah. Guys, to kasi mayroon pa kasi akong konting kanin. Nagsaing kasi ako kanina. So, ngayon lang ata rin ako makakaubos ng sinaing. Kaya pinapainit ko lang yung kawali. At ito yung ating ulam, mga kamuning meatloaf. Meatloaf again. Ayan, masulak na. Masulak na sulak na ang kawali.
Mayroon ho dito, tiya.
Ayan.
May dala ka?
Oo.
Ngayon ay maglagay tayo ng mantika.
Lagyan mo yung paglagyan.
Kuha ko yelo, ha?
Yelo ka pa?
Oo, ayaw ko ng ano, walang malamig.
Ay, sino
Meron dito eh, sila. Meron si nanay, meron din tubig.
Mahirap ano?
Yan.
Yan, may tubig na malamig dyan. Naglagay ako dyan kay Michelle na ano? Lare?
Nga po, meron nga dyan si nanay. Ah, nakalimutan ko hindi lagay ng tubig kanina, oh. Ani malamig na.
Kanino yan?
Alin po?
Yan.
Sa akin po, nakalimutan ko pa lagyan ng tubig kanina. Meron dyan eh sa ano, ha?
Hindi sa nasa bote dyan.
Kanino to?
Lagyan mo na lang ulit.
Pinananay po.
Para laging
Aray! Oh, sakit! Sige na mantika. Oh, sakit! Ay, kaya ayoko magluto eh. Masakit ang mantika pag natalsik. Wala yun.
Maganda yung ref ng Shell, ang cute.
Ha?
Maganda yung ref ng Shell.
Mm. Ang personal. <laughs>
Ano sabi ni Sir Anday sa Jima kanina? Wala. Hindi naman sila. Kanina ay ano, sa hotdog at saka
Habang nagluluto na, nagsasayaw.
ano,
Kaya, tugs, tugs, tugs.
sabi ko, hindi naman alam din kaya sabi ko iwan si Jima.
Tapos na talsikan ng mantika, ano. Ulam na namin ito ni Mia.
Para hindi
Mga kamaning, meatloaf.
ano na pag may lalaki. Kasi nag-usap din naman daw yung tao.
Sarap nito yung meron. Ay, toyo with kamatis pala to, mga kamaning, ang combine.
Tapos sabi na iris ko kanina, sabi ko,
Mia! Smosa ka talaga.
ano, tapos sabi ko, hindi na sa'yo. At bakit yan?
Huwag yan.
Nagtataka ako siya. Bakit ganito ka mapuro ka buhok ko? Sabi ko,
Sorry.
Ng sabon, ng chicharon, ng talong. Sabi ko, ano ba ang maidapit ko ano ko pang mantika at ang dala ko sa ano, sa ko. Ay, ang sabi mo ko na. Kaya iya nga sandok na kan kuya ko. Nagkatula kami sandok naman. Sabi ko, di ba, kaya sandok ka, ginagawan mo pa. Kinakalat ko mo pa. Sabi ko, ba't hindi nakikita yun? Sabi ko diyan, sige.
Yan na, tumatasik na.
Kaya aalis ka lang siya. Kaya, labas. Madam labas. Sabi siguro, sabi siya. Kaya, pinabalik ko rin yung, binalik ko rin si madam doon sa labas, tapos pinabalot ko yun. Para hindi
Kamatis.
dala-dalahan ko daw ako akala ni Sir.
Si Ate Gina raw nagkain nagbibinta kay ate. Hindi.
Sabi ko, si ate, si ate raw nag-ano ng gulay ng ginataan.
Pero sabi ko dyan, pag-ulay
Kay Ate Gina lang doon. Nagpakit. Kasi andun kami dalawa. Dalawa kami kanina eh. Ibukod mo yun yung ano na yan. Yung talong. Yung kalabasa daw at saka yung talong ibukod. Kasi daw ito ay igagata. Yun na daw.
Ito pang masunog
Ang ako
ang ating ulam.
Ngayon,
Alright, guys. Kain na tayo.
sabi, parang iba ang
Ang ulam natin ay meatloaf with
ano daw, parang maalat-alat na ba. Kasi ang dami nang kinain niya.
harap. Meatloaf with kamatis with toyo.
Nakatatlo na eh.
Harap. Wala na naman ang diet.
Ay, naawa din ako talaga kay Ate Gina kasi nga, ang problema lang,
Sabi ko nga sa inyo mga kamani, magda-diet na ako. Sayang kasi yung kanin ko din sa rice cooker, kaya kinain ko na rin.
kasi wala nga, yung kare-kare. Yung kare-kare, baboy. Kain din yung kare-kare. Kaso lang daw, wala sabaw. Eh, nagreklamo na ako walang sabaw. Tapos, eh, ginatuti na may sabaw. Reklamo daw na, ano pa yan?
Ano itsura?
Sabi ko na sa pagka ko sa inyo, bahala kayo dyan.
Galit ako sa iyo eh.
Ako na binababa ng binababa.
Galit ako sa iyo eh. Galit ako sa iyo, galit. Sa bibigyan. Galit ako sa iyo. Galit ang mama sa'yo, galit. Ah, bakit? Alam mo yung kasalanan mo. Alam niya yung kasalanan niya eh. Kanina pagpasok ko sa pinto, amo-amo niya sa akin. Kasi tataas ko na lang yung mga damit. Ah, inihian niya talaga. Hindi kita bibigyan.
Pinauwi kahapon si Junel.
Eh, itsura niya oh.
Pinatanong ng kanyang ina.
Hindi kita bibigyan na. Hindi.
Pinauwi ni ang kanyang ina tumawag kami sabi.
Hindi kita bibigyan.
Usa daw si Junel.
Anong oras na?
Noong Tapos sabi si Junel, sabi,
Hindi ka bibigyan.
tapos pinauwi. Sabi, dala mo ba yung pera?
Naku, hirap ako nito bukas magsulat. Sakit na aking kamay. No, ha?
Sabi ni Jima, eh, bakit parang ay nahanapan ka pa ng pera? Ano, sweldo naman ako.
Hindi kita bibigyan. Diyan, alis, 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 diyan, alis, alis. Diyan. Lakad na. Go back to your room na. Lakad na. Pasok doon, doon.
Bakit mo kaya mo tinawag?
Lakad na doon. Go back to your room na.
Ay, syempre, natural, sabi niya.
Ay, Mia, pasok sa loob. Lakad na. Hindi nga kita bibigyan. Lakad. Lakad doon. Hindi kita bibigyan nga. Hindi. Hindi nga kita bibigyan. Kasi inihiyan mo yung damit ng mama. Promise, hindi kita bibigyan.
Kailan pinauwi si Junel?
Ha?
Kailan pinauwi?
Kagabi. Ay, ang ginawa ng bata, hindi.
No, ha? No, no, no. Ho. Kita bibigyan. Hindi. Hindi kita bibigyan.
Well, hindi pa pinasabay sa inyo? Hindi pa sumabay sa inyo? Pauwi ng nanay.
Hindi, yung ginamit namin kagabi yung motor. Ayaw talaga ni Junel umuwi. Gusto nga pa uwiin, eh, gabi na.
Hanggang tingin ka laang. No, hanggang tingin ka laang. Ngayon. Sabi ko sa iyo eh.
Ay, pala sa kasabi.
Kaya gusto ko tayo ilagay sa, ano eh, kaya gusto ko tayo itali.
Huwag
Kasi, lagi minahalpot yung mga damit na mama doon sa door box.
daw magluto ng maraming hotdog.
Sino sabi?
Ngayon, naamamo ka ngayon.
Yun nga,
At saka yung daw dila-dila.
Pabibigyan.
Halo na.
Yan. Sarap.
ay sabi nga niya, itagluto ng sangkamakmak. Dila-dila ang hotdog. Sabihin mo doon sa, ay hindi ko magsabi, ayaw ko magsabi kay Ate Jima.
Sarap.
Oh, sabi ko ikaw magsabi. Bakit ako ba ang tinda? Ako ba raw nagtitinda? Oh, ikaw raw magsabi.
Ay, madam,
Kawawa.
dahon niya. Sabi niya, ako lang.
Kawawa ang bata.
Kaya, hindi ko rin kaya pinihintay, hindi na masarap, hindi maganda. Kaya ano kaya nilalagay na naman sa fried rice.
Bigyan na nga natin si Mia. Bigyan na natin si Mia.
Yun nga daw, sabi niya, di daw na imek si Ate Jima, andun daw sa kusina.
Bigyan na natin si Mia. Kasi, kawawa naman yung Mia.
Kunkun daw ng kunkun doon. Sabi ko, bakit mainit ang dugo niya kay Ate Jima?
Gusto mo? Hagot! Gusto mo?
Nagalit ko kay Ate Jima sa puno na pumasok si Ate Jima doon na nag-video call si Kuya Ogie na sabi ay, eh dito doon kayo sa ano, sabi sa kanila.
Sarap naman.
Di sa dulo, pinapapasok. Doon kayo sa dulo doon, tapos biglang Na pumunta doon si Ate Gemma sa kanya, yung parang tinulungan siya ng ano, ay ayaw ng isip-isip.
Harap.
Kaya sabi ko sa akin, alam mo, natataranta ako sa ano, mas maigi pa kung ako na lang kasi bigay ng bigay siya, tapos yung isa bigay na naman siya.
Harap. Kiss mama, kiss. Kiss mama. Yeah, kiss mama, kiss. Kiss mama dito, kiss mama. Dali.
Kaya pag magbabarya ako, nalilito ko, nakakakalito ko sino aking bigyan ng barya.
Kiss na.
Yun.
Sa barya hindi, yung pera daw naman ay nasa ilalim ng kama ng counter.
Ayun nga.
Tinatago ng mga bata.
Ay, sa pagbabarya daw, hindi daw niya alam kung sino paano. Mayroon daw, may 500, may 1,000, may 100. Ay, hindi daw niya alam kung sino ano, pinabigay daw niya, pinabigyan na daw lahat.
Ah.
Dapat daw isa-isa lang.
Wala nang hawak nila ang pagkain nila at hawak ang pambayad ay, di ba?
Kaya nga eh.
Ay, anong ikakalitin niya daon?
Sabi ko, pwede sana ipabariyahan mo muna yung 1,000.
Oh, diba?
Oh.
Oo.
Tapos ay, pagka ano, yung isa na naman. Oh.
Sila may nagsusukli lang eh.
Nagsusukli lang naman. Si Ate Gemma naman ang nagbibigay ng ulam at kanin.
Ay, kaya ay, ano ba da?
Ay, wala.
Ay, anong tayo ika, ano doon?
Tapos ay lahat na ano, mga gulay, pintas.
Ito.
Ay, ako.
Alright, mga kamuning. Ang oras na natin ay aga pa, 11:47 pa lamang mga kamuning. Grabe, so yun. Nakikita po ninyo nasa taas. Flashlight. Brown out. Mga sobrang init. So ngayon lang akong ano, ngayon lang nag-brown out dito sa Balayan mga kamuning, no. Ano yung ano eh, yung <sighs> kinakatakutan ko mga kamuning yung ano, yung mag-brown out tapos ikaw lang mag-isa sa bahay. Pero buti na lang mga kamuning, meron akong aso dito na siya agad yung unang nagising. Tutulog muna ulit ako mga kamuning kahit sobrang init. Dapat pala meron tayong electric fan na ano, yung hindi siya disaksak mga kamuning. Diba? In case na mag-brown out. Kasi talaga sobrang init talaga. Hindi ko rin alam kung ano dahilan bakit nag-brown out mga kamuning. Tapos, hindi ko din alam kung anong oras magkakailaw. Kaya sobrang init talaga. Mia. Ay, nako.